Kamusta mga kapadyak? So gusto ko lang magbigay ng update sa aking bike. So alam niyo naman na matagal akong di nakapag-bike. And ayun, ito na yung itsura ng aking bike. Hindi na katulad ng dati na medyo makinis pa. <laughs> Ito, ayun, napuno na ng dumi and medyo may mga kalawang na. Actually, marami nang kinalawang. And ayun, naisip ko ngayong araw, lilinisan ko muna siya. And kasi nag-decide ako, actually matagal ko nang iniisip na magbalik loob sa pagbabike and sa pagbablog din. Kasi miss ko na rin kayo mga kapadyak eh. So sobrang dumi na nito and marami nang kalawang, marami nang kailangan palitang parts. Kasi nga halos 2 years akong hindi nakapag-bike. Ayan na, so quick update. Meron ng mga kalawang sa cogs, sa chains, and of course, napakasakit sa fork pa mga kapadyak. And ayun, kaya naging ganito naman itong aking bike kasi matagal siyang nakatenga sa bodega. And meron ng, syempre may mga dumaang bagyo and ayun, napabayaan ko talaga siya dahil sa sobrang hectic na trabaho. Gusto ko rin subukan kasi yung nabili kong shampoo. So actually, car shampoo siya. And mas mura kasi siya kaysa sa mga dati kong binibili na PTs and ano ba yung isa? Ayun, nalimutan ko na. <laughs> Anyway, mas mura siya kaysa sa mga kilalang brands na bike shampoo. Meron tayong separate video para dito and panoorin nyo na lang, abangan nyo na lang yun kasi mas in-depth review yun. Hindi yan sponsored. Bali, yung ano lang ng video na to is to update you guys kasi malapit-lapit na talaga tayong magbalik sa pag-YouTube. Matagal ako natenga sa pagbabike. Medyo hindi na ako nakakasabay sa modernization, sa pag-improve ng technology pagdating sa mountain bike. So please bear with me mga kapadyak. Sa mga nagko-comment dyan about sa mga questions nila, sa mga videos ko, sa mga tutorials, hintay lang kayo guys. Nababasa ko naman yan. Gawa natin ng question and answer yan. <laughs> So ayan, so gamit ko lang dito is yung pang basic cleaning ko. Luckily meron tayong hose na makakatulong para pabilisin yung paglinis nito. Okay guys, so minake sure ko talaga na mascrub ko ng mabuti itong aking bike. Kasi tinitingnan ko kung merong pwede pa tayong masalvage na mga pyesa. Lalo na yung iba na meron lang mabababaw na kalawang. Yung disc brake nakita ko meron na rin kalawang. And ayun, yung fork niya, naku, sobra to. Pero I think kaya natin tong i-restore. Ito na nga, after mapatuyo itong aking bike mga kapadyak, nakita ko hindi na talaga maganda yung kanyang estado ngayon. At pinag-iisipan ko kung bibilhan ko siya ng mga bagong parts or magbubuo na lang ng bagong bike. Pipilitin natin ma-restore yung kaya nating ma-restore and papalitan siguro kung ano yung kayang palitan. Pero kung aabot siya ng medyo may kamahalan, siguro mas okay na lang na magbuo ng bike. And medyo marami na rin ako na-upgrade dito. Pero yun nga, napabayaan ko siya. And ito na ang itsura niya ngayon. <laughs> May mga nawawalang screw, puno ng kalawang, and mga gasgas. Ayun, so far mga kapadyak, ito pa lang yung mga update ko. Thank you for watching and I'll see you next time.